Handa na ba kayong magulat ng sunod-sunod dahil sa iba't ibang revelasyon na naghihintay para sa ating lahat ngayong chapter one oh six hanggang one hundred eight? Tara, wag na nating patagalin to. Umpisahan na natin ang chapter one oh six ng Gachiakuta. Sa gitna ng tensyon ng laban, laking gulat ni Polo nang biglang lumitaw si Momoa mula sa likuran at agad na hinawakan si Kuro. Halatang may matagal ng plano ang panig ng Raiders at ngayon, malinaw na layunin ni Momoa ang kunin ang lahat ng impormasyon mula sa utak ng information broker. Base sa utos na nakuha nila mula kay Fu, oras na makuha ang mga impormasyong iyon, posibleng agad na patayin ni Zodil si Kuro. At sa sandaling iyon, agad na kumilos si Engine. Galit at inis sa sarili niya. Dali-dali siyang tumakbo papunta kay Kuro. Napagtanto niyang masyado siyang nakatutok sa Trash Beast, kaya nakalimutan niyang bantayan ang mga Raiders. Isang pagkakamaling hindi niya mapapatawad ang sarili niya. Habang patungo siya kay Kuro, bigla namang humarang sa daan ang isang pamilyar at nakakakilabot na presensya. Harapan niyang sinalubong ang leader ng mga Raiders, si Zodil. Sa unang tingin pa lang, ramdam agad ang aura at ang lalim ng galit sa paligid. Tuluyan ang nagpakita si Zodil, handang-handa at tila walang balak umatras. Hinarap niya si Engine, Rudo, Polo at pati na ang nilalang na lumabas mula sa box. Sa sandaling iyon, pinamalas ni Zodil ang kanyang kapangyarihan. Ginamit niya ang kanyang vital instrument at sa isang iglap, nagbago ang anyo niya. Isang napakaangas at nakakatindig balahibong transformation ang nasilayan ng lahat. Ang kanyang vital instrument ay tinawag na Mishra, isang kapa na nagsilbing karagdagang mga galamay sa kanyang katawan. Parang may sariling buhay at lakas ang mga ito. Nanlaki ang mata ni Rudo habang pinagmamasdan ang nangyayari. Tulalang tulala siya dahil alam niyang delikado ang kalagayan nila. Limitado lang sa tatlong beses ang paggamit niya ng three R ability para gawing sandata ang mga bagay at dalawang beses niya na itong nagamit. Unang beses ay sa brush ni Remlin at ang pangalawa ay sa box. Ramdam niya ang pagkabigla at pagka-frustrate sa napakasamang timing ng sitwasyon. Habang nagaganap ang tensyon, Sinimulan na ni Momoa ang kanyang abilidad. Gamit niya ang kanyang vital instrument, ang asil, isang headphones na nagbibigay sa kanya ng kakayahang marinig at ma-access ang mga alaala ng ibang tao. Sa pamamagitan nito, unti-unting nilulunod si Momoa sa napakaraming alaala at nakaimbak sa isipan ni Kuro. Sa paglalakbay niya sa loob ng memorya ni Kuro, naramdaman niya ang bigat at dami ng mga ito. Hindi niya maintindihan kung paano nagkaroon ng ganoong kalawak na kasaysayan ang isang tao, mga alaala mula sa iba't ibang panig ng mundo at mga taong tumatawag kay Kuro sa iba't ibang pangalan. Sa gitna ng mga memoryang iyon, isang lalaki na nakasuot ng Watchman series gear ang lumitaw, si Canis. Mula roon, unti-unting nababalot si Momoa ng pagkalito at kaguluhan sa kanyang isip, habang si Kuro ay tahimik lang na nakatitig sa kanya. Parang sinusuri ang reaksyon nito. At sa huling panel ng storya, unti-unting nagkaroon ng matinding pagbabago sa paligid. Sa isang iglap, naglabas si Zodil ng matinding enerhiya mula sa katawan niya. Isang malawak at malupit na bugso ng itim na kidlat ang lumipad sa buong paligid. Tumama ito sa lahat ng nasa paligid, pero agad na nag-react si Engine. Ginamit niya ang Unbreakable bilang panangga upang protektahan si Naruto at Polo mula sa kapangyarihang iyon. Gayunpaman, hindi pinalad ang nilalang na nagmula sa box. Tumanggap ito ng matinding pinsala mula sa pag-atake ni Zodil. Hindi nakapagsalita si Rudo habang pinagmamasdan ang nangyaring iyon. Nabigla siya sa lakas at tindi ng kapangyarihan ni Zodil. Tara, chapter one hundred seven na ng Gachiakuta. Habang hawak pa rin ni Momoa si Kuro, tuloy-tuloy ang pagdaloy ng mga alaala ng information broker sa isipan niya. Isa sa mga una niyang nasilayan ay isang tagpo kung saan may lalaking halatang nababahala at naiinis habang kine-question ang balita tungkol sa mga nilalang na gawa sa basura. Para sa lalaking ito, tila isang kalokohan lang ang lahat ng iyon, habang mas marami pang eksenang lumitaw sa isipan niya. Hindi na makapaniwala si Momoa sa dami at lalim ng mga alaala nito. Hindi na ito basta simpleng pagkakaroon ng maraming karanasan. Halata niyang higit pa sa isang siglo ang tagal ng paglalakbay ng information broker na ito. Hindi lang dami, kundi bigat din ng kaalaman ang bumabalot sa isipan ni Kuro. Dahan-dahang lumapit si Kuro kay Momoa sa loob ng mismong mundo ng alaala niya. Sa kabila ng kakayahan ni Momoa na dalhin ang sarili sa alaala ng iba, hindi niya inaasahan na ang mismong alaala ang kikilos at lalapit sa kanya. Naguguluhan siya dahil ayon sa abilidad niya, dapat wala siyang interaction sa alaala. Dapat isa lang siyang tagamasid. Kaya nang nagsimulang maglakad ang Kuro sa loob ng memoryang ito, tuluyan siyang natakot at nabahala. Habang palapit si Kuro sa kanya, bigla nitong sinubukang tusukin ang mga mata ni Momoa gamit ang dalawang daliri niya. Napaatras si Momoa sa gulat at agad na napaupo sa sahig habang hawak ang mga mata niya. Hindi niya lubos maunawaan kung paano naging posible ito. Sa isip ni Kuro, malinaw ang lahat. Hindi siya direktang nakikipag-usap sa babae. Ang imaheng naririnig at nakikita ni Momoa ay isa lamang memoryang sadyang inihanda para sa kanya bago pa man dumating si Naruto sa lugar na ito. Habang nakaupo si Kuro sa couch na bigla na lang lumitaw, ipinaliwanag niya na ang impormasyong hawak niya ay napakababasagin kung iisipin. Kapag paulit-ulit itong pinapasa, maaaring mawala ito sa tamang forma. Pero sa parehong paraan, kapag ito'y kumalat, nagiging susi rin ito para sa mas malalim pang kaalaman. Isang cycle ng pagkasira at pagkakatuklas sa mga bagay-bagay. Kaya bilang strategy, ibibigay niya sa mga raiders ang isang maliit na piraso ng impormasyon. Umaasang makakatulong ito sa pagdiskubre ng mas malalalim na lihim, lalo na ng mga alaalang nawala sa kanya. Sa sandaling iyon, nagsimula na siyang maglabas ng bahagi ng kanyang alaala papunta sa utak ni Momoa. Unti-unti itong lumaki hanggang sa maging bugso ng impormasyon na hindi na makaya ni Momoa. Sa totoong mundo, nagsimulang manginig ang katawan niya at tila tinamaan siya ng isang matinding electric shock. Napasigaw siya sa sakit habang nangingisay. Halos mawalan na ng malay sa overload ng impormasyon na puwersahang pumapasok sa utak niya. Nakuha nito ang atensyon ni Zodil na agad na napatingin kay Momoa. Napansin niyang nawalan na ito ng malay. Nakaupo sa likod ni Kuro, tuluyan nang bumagsak at tila wala na siya sa ulirat. Nabigla rin si Rudo sa nakita. Hindi niya alam kung ano ang nangyari. Matapos ang nangyaring iyon, pinaalam ni Kuro na aabutin ng halos isang buwan bago makarecover si Momoa mula sa epekto ng paghawak sa kanyang alaala. Tinanong naman siya ni Zodil kung ano talaga ang ginawa niya. Ngunit malinaw ang sagot ni Kuro, wala siyang ginawang kahit ano. Sinubukan lang ni Momoa na kuhain ang lahat at hindi iyon kinaya ng utak ng isang bata. Bagamat nakaligtas si Momoa, isang piraso lang ng impormasyon ang tunay na nakuha ng Raiders. At iyon na ang presyong kailangang bayaran para dito. Tila naintindihan ni Zodil ang lahat. Tinanggap niya na ang naging kasunduan ay hindi pa nila maaaring galawin o gamitin ang goods o impormasyong nakuha nila hanggang makalipas ang isang buwan. Mula sa coat ni Zodil, inilabas niya ang isang sandwich at sinabing mukhang napaghandaan daw ni Kuro ang lahat, maging ang ambush na plinano nilang mga raiders. At habang kumakain siya, sinabi niya na si Kuro ay isang makapangyarihang puwersa na dapat ay isaalang-alang o katakutan. At sa huling panel ng storya, habang patuloy siyang kumakain, nagsimulang mag-iba ang anyo ng kanyang coat. Mula sa dating patusok-tusok at matigas na itsura, naging makinis ito at tila naging isang liquid na pakpak. Namangha si Kuro sa pagbabagong ito, isang patunay na may itinatago pang kapangyarihan ang suot niyang Watchman series coat na mas malalim at mas mapanganib pa kaysa inaakala ng karamihan. Tara, chapter one hundred eight na ng Gachiakuta. Unti-unting inubos ni Zodil ang kanyang kinakain na sandwich. Habang nauubos ito, mas lalong nagiging buo at matatag ang anyo ng kanyang coat na ngayon ay tila naging isang pakpak. Sa laki at forma nito, nagmukha na siyang isang mabangis na nilalang. Biglang pumasok sa isipan ni Rudo ang itsura ng coat ni Zodil noon at nagulat siya sa sobrang laki ng ipinagbago nito. Hindi niya matanggap na maaaring kagaya niya rin si Zodil na isang taong may kakayahang gumamit ng iba't ibang anyo ng kapangyarihan mula sa iisang vital instrument. Sinubukang kumbinsihin ni Polo si Rudo para gamitin ang kanyang higanteng halimaw at talunin na nito si Zodil. Pero hindi na daw ito pwedeng gamitin dahil ang balak niya daw ay ibalik ulit ang halimaw sa box na may logo ng Watchman. Dahil ngayon ay busog na raw ito at hindi daw pwedeng gamitin. Nag-alala si Polo at kahit pabiro, napaisip siya kung gaano karami ang calories ng Trash Beast na naging dahilan kung bakit naging sobrang bigat nito. Habang abala ang dalawa, nagsimulang maglakad si Kuro palapit kay Zodil. Pilit niya itong pinapakalma habang pinapaliwanag na kahit patayin pa siya ni Zodil, hindi pa rin gagaling si Momoa sa ngayon.
Doon niya rin napagtagpi-tagpi na maaaring ang sandwich na kinain ni Zodil ang nagsilbing trigger ng pagbabagong anyo ng coat niya. Hindi naman nagtagal, biglang ibinuka ni Zodil ang kanyang pakpak at ipinakita ito ng buong yabang bilang senyales ng pananakot. Agad naman naisip ni Polo na baka lilipad na ito at tatakasan sila. Pero bago pa man ito tuluyang makaalis, nakuha ni Rudo ang atensyon niya. Nakasakay si Rudo sa higanteng box at buong tapang na sinugod si Zodil. Pinilit niyang ipalabas ulit ang lakas ng creature sa loob ng kahon para umatake. Pero sa kasamaang palad, tila busog na ito at hindi na makagalaw. Umungol lamang ang tiyan nito, isang senyales ng pagka-overload. Kaya labis na nadismaya si Rudo at napailing na lang si Polo. Habang abala ang lahat, si Engine ay naghahanda na ng sarili niyang plano. May inihanda siyang tali na nakatali sa kanyang unbreakable. Habang hinihila niya ito, nagpasalamat siya sa box creature sa tulong nito at sinabing siya na ang bahala sa susunod. Bagamat hindi siya sanay sa long-range combat, sinubukan pa rin niyang gamitin ang Unbreakable bilang projectile weapon. Inihagis niya ito patungo kay Zodil at tila yoyo ang galaw nito habang paikot-ikot sa lupa. Napilitang umatras si Zodil upang iwasan ang tama nito. Pero sa kabila ng kanyang pagtalon, nadamay pa rin siya ng hila ng Unbreakable na naging dahilan para mahila siya papunta kay Engine. Hindi pa man natatapos ang eksena, biglang kinuyog si Zodil ng lakas mula sa mga galaw ni Engine. Kahit si Kuro ay nadamay at naikaladkad sa lupa dahil sa hila ng Jinki. Maangas namang pumorma si Engine, buong tapang na humarap kay Zodil. Saglit na gumanti si Zodil sa pamamagitan ng malalakas na hampas ng kanyang pakpak na nagpapakawala ng bugso ng hangin. Agad na naghanda si Naruto at Polo upang hindi sila matangay nito. Pagtingin ni Rudo, nakita niyang lumilipad na si Zodil sa ere habang buhat-buhat si Momoa. Pinahiwatig ni Zodil na tapos na ang usapan nila. Ayon sa kanya, basta maibigay ang hinihinging presyo ng information broker at makapaghintay ng isang buwan ay makukuha niya na ang goods. Pero bago tuluyang umalis, mariing sinabi ni Zodil kay Rudo na sa susunod na magtagpo muli ang mga layunin nila, hindi na ito magdadalawang isip na bugbugin siya ng walang tigil. Matapos ang tensyonadong tagpo, mabilis na lumipad palayo si Zodil habang nag-aalab pa rin si Rudo sa sobrang galit. Buong tapang siyang sumigaw sa himpapawid. Sinasabing wag na wag siyang susubukang unahan. Mangyayari raw ang paghaharap nilang muli at kapag dumating ang panahong iyon, siya naman ang babangon para gumanti. Sa pagkalma ng paligid, nagkomento si Engine na inakala niyang magdadala pa ng mas malaking kaguluhan ang mga raiders. Pero sa huli, umalis na lang ang mga ito. Pinaliwanag ni Kuro na ang pagkilos ng mga raiders ay para lang sa insurance. Isang pagsubok upang tiyakin kung sulit ang kanilang target. Sa tingin niya, mas pinili ni Zodil ang kaligtasan ni Momoa kaysa ipagpatuloy ang raid na ito. Isang desisyong lohikal at praktikal. Naisip ni Rudo na masyadong malabo ang konsepto ng presyo. Isang deal kung saan bawal nilang buksan ang impormasyon ng isang buwan. Kinagulat niya na tinanggap iyon ni Zodil. Pinaliwanag naman ni Engine na ganoon kalaki ang tiwala ng mga tao sa salitang presyo mula kay Kuro. Sa oras na banggitin ito ng information broker, siguradong totoo ang kanyang sinasabi dahil ang tiwala sa kanya ay nakasalalay sa pananatili ng kanyang kredibilidad. Nagbigay naman si Polo ng sariling obserbasyon na ang ugali ng mga raiders ay tipikal. Alam nilang hindi sila welcome pero pilit pa rin silang sumubok makalusot para lamang makakuha ng dagdag na impormasyon. Pagkatapos noon, tila wala nang pakialam si Kuro, inaya na ang grupo na bumalik sa kanilang pangunahing layunin. Sinang-ayunan nito ni Engine at tinanong si Rudo kung totoo nga ba na ang layunin niya ay mahanap na si Amo. Walang sinabi si Rudo pero lumapit siya sa box creature at dahan-dahang idinikit niya ang kanyang noo bilang pasasalamat dito. Isang tahimik pero matinding pagpapahalaga sa naging tulong ng nilalang na iyon. At sa huling eksena ng chapter na ito, lumapit ang kwento sa Cleaners Headquarters. Dito, si Semiyu ay kasalukuyang nagpapaliwanag kay Tamsi kung bakit umalis si Rudo. Ito nga ay para kunin ang impormasyon mula sa information broker. Napansin niya na malamang ay may mga nasaktan sa operasyon. Kaya kahit wala siyang personal na layunin doon, pinilit niyang tumulong sa grupo. At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. At kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!